At magbili ka? 20 isang tabo.
Ah, alam kong namimiss mo na to.
Yung tunay na Bildat.
Sige na, Uncle. Oh, libre na yan. Kunin mo na lang. Oh, huwag mo lang sabihin dyan na libre. Hatulan.
Favorite ni Balong.
Ah? Paborito ni Balong yan eh.
Saktong sakto yung dating mo ah. Angot.
Nakaangot, syempre eh. Ayan guys, nagkakagulo.
Bili ka ng plastic, Charles!
Naunat samat sa nagito yung tilapia namin.
Man,
Nay, nagadaw.
tilapia mo maganda pa una.
Bildat namin, oh, pati no. Siyempre, anuin muna natin, timbangin.
Wala ko itong kanina, ano, doon pa na yung ano na rin. Yung bitawan-bitawan niya na. Ando na yung nag-antay. 2 kilo daw.
Mga kababayan! Sino?
Yung apo ni Kwan, anak ni Ashley.
Oh, yung malalaki.
Sinabi ko na nga ba eh.
Ano?
Inalok ko yun eh.
Ne?
Sabi mo kay tatay mo, kung ano tilapia, 100 lang kamo.
Wala pa man tayong supot. Kaya magbili ka.
Hindi na eh. Meron ba sila si Kwan? Jose, ay kay Kwan.
Auntie Gina.
Utusan mo na yung bata dyan.
Yung nagabili utusan, no?
Oo. Baka nakalak yun. Ganito yung pangkon, oh. Okay. Mix mo rin daw eh. Huwag yung puro malalaki. Wala na? Sobra na yan. Hindi na talaga sobra naka ano.
Hindi nakakuha yung timbangan, te.
Hindi na?
Dagdagan mo pa kahit dalawa.
Yan mo. Oo, isiro mo.
Baka nakalak.
Baka nakalak sa ilalim. Anong kayo mo lang?
Ano yelo?
Ay, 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 ay. Hindi tayo makalakol ay. Dalo pa yung kwan eh.
Yelo, wala kang ginawang yelo?
Meron ba yun? Ang dami. Hindi, lagay mo.
Yelo!
Ilagay sa ice box.
Ilagay na sa icebox niya.
Plastic muna natin. Maghulagay sa ice box. Diyan ka nagpili na eh.
Kaungutan.
Napagalitan mo ako ay. Mga dalaga mo.
Hindi, yung maliliit ko na eh. Ibahin nyo rin ang presyo.
Ayun na oh.
50.
Yung ganito oh, yung 50, yung ginatinda dati sa may, saan na nga tayo? Sa Magsaysay.
Hindi maitim tong tilapia namin guys.
Yung ganito, 5 pisong kilo.
Kwanto, maputi.
Kamuti ilang guys sa tubig.
Anong tilapia yung maitim ante?
Batangas.
Dagupan? Kaya ano ba yun? May tilapiyang maitim eh.
Batangas yun, maitim. No. Meron. Hindi man nagaburak eh, no?
Hindi. Hindi, kasarap nga.
Ano, kalaki ko, oh.
Tulog kasi isang timerle eh. Alukin ko sana ng kung gusto niya yun eh.
Bigyan mo na lang sila nung kon doon, yung bildat.
Bildat.
Ngayon,
Nagkuhan.
Next, bildat naman.
Tingka minsan ba nangang?
Ha?
ite.
Ito na siguro guys ang magpapayaman sa amin, bildat. Goodbye. Nay, bildat. Bildat.
Bildat overwire.
Wala kayo.
Ano natin lagay na yan ang ay?
Bala ka mo suma.
Ito na, oh.
Ito, pa mamaya yung nana.
Ito na dito, ilagay mo na dito yan.
Nalo mo na yun doon, oh.
Doon ay narugit ate talaga tayo kung damdamon.
Hala. Hindi mo akalain na magdami siya ng ganyan, no? Yung bildat.
Pag-asin ko, magdidemot na pag-asa, kaya
Kaya nga, kala man natin eh, patay.
Ang balak talaga namin ang dikot lang. Ang pwede ako na unang nagkuha.
Si Kuya Efrain?
Sino unang nakaano? Ano maraming bildat?
Friend, nagkunkun siya.
Pagdating niya, marami na?
Hindi.
Nagkaroon lang siya les, sunod-sunod na rin yung makuha niya.
Hindi na magkuha.
Ano na, nagbaba na siyang gitna niya, sige. Sa ano niya pa lang, kun na, kadami niya nang nakuha kaagad. Hindi na.
Dandanina na plagan ti bildat, ah. Fish pan.
Kaya nyo yan, guys.
Alang-alang sa ikayayaman.
Oh.
Wait lang, Tek.
So, kaya na, ito lang mo yan siya.
At, bigyan mo na sa MT yung kwan dyan, oh.
Santi ito.
Merle. Ha?
Dinagdagan ko na siya.
Yung pwede nga, para maiwan ulit. Yung tubig. Kita ng bisiton. Wala yung piraso.
Ah, yung nakuha mo bisikal? Naiwan mo?
Oh, at saka, yung ligdag 5 piraso. Ay, bilang ko sa Timerle para makita ni Kwan.
Mali!
Nanonood yan eh.
Ang mayaman na tita ni Gigi. From Bulacan.
Ba?
Ba? <laughs>
Mayaman. Magkano to? 80.
Hindi pagkano?
160.
Hindi, wag na yan.
Magkano to? Wala. Oh, meron!
Ano daw?
Wala kayong ganyan. Sabi niya, bilan niya sana ako eh. Sabi ko, wala.
Meron pa doon.
Meron si Gigi doon kadami.
Ganyan, oh. <laughs>
Fingerling.
Ano mo video niyo?
Apat daw. Apat na.
Ala, kadami na rin nandun.
Wala nang pira.
Meron pante, kadami pa. Ay, yung sa fish pan, wala na.
O, kanti Piling. Kanti Dindin. Kay Butek.
Nag-ayuda na. Nag-ayuda na si Madam.
Sa bahay.
Huwag na, parang din ako magbigay.
Alay, meron na kami dyan.
Huwag mo nang alalahanin si Gigi.
Oo, ah.
Kadami yung kwan dyan. Abasto.
Meron dyan.
Ang tilapia, uncle.
Apat.
Tirip ko. Pangat ko man.
Sa kayo ng anteng, ng tilapia.
Masarap yan ipang.
Doon ay yung amin.
Hindi nga, 1680.
Sige na.
Thank you very much.
Ha?
May pera siya dito kay ay? 80 times 4.
Naka-apat.
80 times 320?
1680, 80. 160 plus 160.
320?
Kapanti lang yan nagwan.
Ay, hintayan!
Abante.
Yeah! Daanan natin sa antipasing doon. 80 lang yan.
Te?
80 sa 1, balik 160.
Bildat ang gusto magbili ka?
Andun pa naman yung pira ko.
Oo, mamaya na.
Oh, sige,
Abangan nyo na lang.
Sabihin mo na kay
Magpa ka din? Oo, isa din siya. Magdaan na lang kami ante.
Oo.
Bildat. Hindi ka magkuha.
Bildat, di daw bilat?
Nagadibildat ng gagsikitan.
Yeah!
Tilapia! Tilapia!
Ah, wait lang.
Ah, naglamuit lasag na. Naglamuit lasag na mami.
Sige na, Mars.
Aguta ko may pangum.
<laughs> Kung gusto mo tilapia, ay ano, bildat.
Kumuta?
Oh, may bildat pa.
Anong nuktabilda?
May bildat ka na rin.
Adam, bildat mo.
Bayaran mo, ante. Bayaran mo yung kantilite, ihatid mo doon. 2 kilo daw.
Si.
Nag-chat?
Wala ka mo. Tayo nagbilda.
Ayan o.
Ito.
Aja, doon ka ba siya?
30.
Ala.
Li, isda pa yan.
Ano lang?
Nagsingkwinta.
Oh, tama.
Magbabasay.
Tilapia mo lang.
Halo na yan, ante.
Pangpangat yan. Masarap sa pangat.
Maro.
Magbabasit parehas nga lang yung tsura.
Malakaduwa sa gasaw.
Kaya nga, ante,
Ante.
Oo, iprito mo.
Eh.
Masarap iprito. Malambot yung kanya, ante.
malamuyot.
Panisuro kayo.
<laughs>
Ah, sige.
Ah, okay.
Kunin.
Ay, kabait naman ni, ano, Madam Bench.
Ano na si Pae? Ay mo ako mo tagul kaya ta si bayad ko.
Sige, ante, balik mo, ante.
Sige.
Takpan mo na, ante.
Ano yung kinuha, ante?
Oo, yung yelo, sayang.
Kasag na.
May 80, may 50.
Mali nga nagaspang.
Dahil kaya gamit eh.
Malamuyot kasi walang kinakain.
Kanto, baka makadala mo la.
Oh, ali po na yan, ante. Pwede na yan, oh.
Masarap pang pangat yan.
Malamuyot yung lasag. Wala kasing makain.
Ha? O, isa na pira ay.
Wala niya, bay na.
Hi, JJ. Ikaw mag-compute dyan. Mali-mali yan sa Ate Joanne.
Ay, ilan daw? Magkano na sa kanya? Dalawa na yan?
Dalawang ko na.
160.
160.
160.
160.
Eh, si, oh.
Na,
80.
Oh, pahingin 20.
Dalawa kayo ni nanay mo.
20. Ay, 15.
50?
Ay, tag 15 kinuha. Sabi na, ante, tag 80 daw yung kinuha mo.
Hindi niya pa rin idalawa, ante.
Thank you.
Ha?
See?
Pumuka naman na.
Naibuso na.
Awan to na. Ati ko na
Ay,
Kaya nga raw daw.
tayo lalako yo.
bildat ko lang. Yung bildat na lang ang maiwan, ante.
Hindi na sama ibilda ay ito.
Ante, wala kang ganun, ah? Put-put-pat?
Nebulizer lang. Put, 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 put.
Magkapit na kayo yung dalawang mukha.
Ano pa naman ninining yung tilapia niya, oh. Tilapia, bildat! Gan ka di, ante.
Tingin niya ako. See?
Hindi na.
Bigyan na yan ni tatay niya eh. Nakadadaw.
Isang ta cellphone, no dapat gata.
Ay, sabi ko sana kay Sheriff, di mapabilta.
Para naman.
On.
Ante, ito ikon mo.
Oh, malamuyot ang lasag niya.
Mga piyat.
Magkano?
80.
80, 50. Oh, pag sa put-put-put mamaya, 160 na yun.
Saan galing ito?
Oh, fish pan.
Sa fish pan din, magkaratas kami.
Oh, tingnan nyo nga yung itsura ng tiligaya, kaya fresh na fresh.
Oh, 80 lang yan.
Ito mo din nanay.
Dapat 2 kilo eh.
Utangin ko muna.
Ali, ayan din.
Karo mo, George.
Wala lang masisi na natin mga nagkamay.
George, utang! <laughs>
Tunay kan, George.
Ulay lang mga sit-sit yung mga paa namin. Utangin mo na naman.
Ay, lakamutan mo.
Te, maawa ka naman sa itsura.
Bildat! Bildat, magbili ka? 20 isang tabo.
Ah, alam kong namimiss mo na to.
Yung tunay na bildat mo.
Wala.
Mga nakamay din eh.
Busit.
Ay, kamuli lang mo.
Ha? Ah, 20.
Ang tatanarnay.
Okay.
Kamuli nang muna.
Eh, nagbigay na ako doon.
Ayun nga yun, isang lutuan lang nila.
Oo.
Mali, kadami-dami yun. Diyan pa yung kapatid mo.
Sige, next time na naman.
Bildat!
Okay.
Ang bang kudling na eh.
Gano'n, magkaya kayo dyan.
Kung ganyan lagi magbili ka, de pugi ka sa paningin namin.
Bildat!
Ha?
Nakadito gilis ko dyan.
Bildat, Uncle.
Ha?
Uncle Bildat?
Gusto mo, Bildat?
Ha?
Bildat?
Bildat. Kanit lang siya.
Ano pa? May sana.
Ala yun sa tagbayan.
Maadi. Ika, kung sila.
Naglakad siguro yung
Yo, ibigay mo na rin
Ala yun sa
mo ano.
ate.
tagbayan.
Masarap iprito yan, Uncle.
Sige na, Uncle. Oh, libre na yan. Kunin mo na lang. Oh, huwag mo lang sabihin dyan na libre.
Narinig naman tayo, Day.
Oh, nang ito.
<laughs> Siya kasi senior nante.
Ako senyor na din.
<laughs> Ale?
Gaya mag...
Buti ikaw may kakaya ng magbayad.
Ah, puno na rin.
Oh, may abroad ka.
Saan talaga kaya magbayad? Go! Dahan-dahan.
Bigyan ka na lang din namin bildat kung gusto mo. Ayaw?
Sabi nga ta. Nagkaktoy ko na yun.
Ah.
Kaway!
Meron na nga!
Ay, itong naga pala.
Tilapia po, at saka bildat.
Ay!
Ay, tunay na rin.
50! 80!
Ay, kaya Ate Be.
Bigyan mo sa Auntie Ulen.
Bigyan mo na lang. Ay, pautos mo na dito kay Kwan.
Wala, bigyan mo daw si Lula mo ulit.
Sabihin mo galing sa Dragon Fruit. Busy.
Bigyan mo daw sa Dragon Fruit Ladies and gentlemen, no, no.
Basta may dragon. <laughs>
Arnel na nga ta.
Ano?
Ayun, si Kuya Ariel, bintahan mo, ante.
Kuripot mo garon.
Katulad ta. 2 kilo.
Ah, isang bagsak, dalawa.
Ano, binta na?
Bintahan
Oo,
Oo, ante.
na.
dalawa na, ante.
Bitbitan mo na!
Magkano yun, te?
80 lang po.
80 po.
Ah,
Ay, huwag ka na magdalawang isip, kuya.
80 lang po ito, oh.
Magbili ka na talaga.
bago may 50.
May bildat.
May Bildat pa. Baka gusto niyo. Ito pa, 50. Ito, 80.
Sawa na ako sa Bildat.
Ay, tapos na kayo. Sawa na pa. Tira.
Bildat lang, sabi ko, sawa na ako sa Bildat.
Ba't kasi, paros ko na. Sabihin nyo na nga lang, paros para kwan.
Huwag Bildat. Kapangit dinggan.
Sorry pa.
<laughs> Paros para. Bildat
Okay.
Pero masarap yung pakiramdam.
kasi ang kilalang pangalan yan dito eh.
Saan galing yan?
Pero gustong gusto niya.
Pero pag paros, hindi nila alam. Bildat talaga ang alam na pangalan yan.
Fish pan po nila.
Oh, kuya.
Ay, ita batulita ay kwa?
Thank you.
Ilikat mo amin o takwa.
Tinatuyuan. Pati itong Bildat doon din.
Dapat bilat.
Wow.
Kaya mabilat?
Wow.
May bilat.
Mga lakabot ko na, na.
Pangpalakas ng tumong.
Ang oras binibig. Medyo baboy na.
Pagbalik namin mamaya, uncle.
Ito, oh.
Malalaki? Yung malalaki?
Ayun daw, oh, si kuya magkuha daw eh.
Kunti na lang oh.
Wala pa daw sahod ata eh, oh.
Sila.
Magkuha daw siya, baya.
Magkuha ka?
Siya, bayaran mo na lang.
Daanan na lang namin mamaya, ante. Isa pa.
Sina.
Yung sa'yo ay?
Kailangan natin malaki.
Oh.
Kung amin ababaw ko yan, patay da.
Patay na yung delikado ano.
Yan, libre eh.
Lumading, wala pa?
May 1,000 na rin? Ha?
Puro utang man. Puro COD. Ay, puro kwan. Naku, may isa.
Bayad tomorrow.
Kung nagka, nahala na.
Oh, at least meron. Ilan sukli ko?
160.
Sana kahit tong 80 lang mapaubos natin.
Oo, 340.
Lagyan nga rin natin ito.
Ay,
Balay na, gaya.
Ante, buksan mga tante, lagyan ko nga ito.
bili din yan, oh. Ante, pero pa nga muna yung 20 mo at walang panukli. Di, ma'am, doon na lang bayaran.
Oo, bawal yung sobra sa karne. Mag-isda din. Baka gusto mo tilapia ay Bildat.
Ito lang po. Nakakuha ka na? Hindi, wala pa po.
60, 70, 80, 90, 100, 2, 3, 4, 5.
Oh!
Oo, bayad.
Ah, sukle, ante, 500.
Pengin 20.
Ano nga ba yung ginagawa?
Naubos ng barya.
Magkano po ta?
80 po.
Ayan ma'am.
20.
May pagsinsinta.
Yan, ano.
Pangpangat yung dito, oh. Prito yung kasarap yan.
Hmm? Ante, apa ka bayaran?
Bilangin, ma'am, 70.
Mami.
Nabilang ito, bilang pa. Bago lang bilang ngayon.
Thank you po.
Dalawang 80? Dalawang 80.
Oh, dalawang 80 Dante. Ayan oh, may malaki oh.
Ayan yung malaki.
Ay, sa Ate B kaya, hindi natin napilian.
Bilda.
Ay, bariya ka pa?
Kamura.
Dito kaya may coin?
Ano tanong mo nga kung may kuin siya dyan? Kung nakatatabi ka.
Ay, ay, tilapia.
Up!
Ay, ito,
Huwag lang to pang... Ito, 80.
Oo.
Oo.
30 isang tabo po.
May bildat, may buldot, may tilapia.
Fresh na fresh from the fish pond.
Yan.
Kala ko fish pan na kalandata.
Fish pond po.
80, 50.
Sige, fish pan.
Thank you po.
Thank you po.
Ito, 80 lang.
Pulog si Bildat.
Ha?
Ito sa pulog.
Isusap-sap mo lang, buldat.
Yan, 80, ito 50 out.
Sa baling samot aday. Ito, 80 lang, oh.
Galing fish pond yan.
Oh, ito, 50 yung isa.
Ilan?
50, ito na para dalawa.
Ay, ang 80 ka na.
Dalawang pati isang daan lang.
50 lang ito, di mas marami.
Sabi niya, oh.
Kapag natin, tatay.
Apan mo mga minimbag.
So,
<laughs> Masul mo.
Dapat pala hindi ko na sinabi.
50. Meron pa 50.
ah, Kuya Pitang, bawas na yung kita mo.
Dali na! Pamahal sa bayan.
Uncle, ay uncle. Sabi ni Gigi, oh, si Uncle Pakak. <laughs> Naging pakak ka na. Buti nga, pakak. Ako dati turkak.
Ah, mas malala.
Sabi ko sa Uncle Turkak yan.
May ginasabi yata, Kuya.
Ha?
Kuya, Kuya, Kwan.
Isama mo na yung pagkat.
Nanay mo.
Yan na kasi. Tatluin mo na.
Ang pira.
Kasi, kastan.
Kaya nag-30 ta.
Oh, 70?
Ito, ano, I build that ayaw ma?
Sawa na ako sa Bildat.
See?
Bigyan ka namin ni Ma'am Piraso.
Pipangat yan, malambot
Oh, yan.
Basta pwede bilhin mo na.
yan.
Ubos na guys ang ating 80.
Maglambot na kanya. Para dalawa dito.
Yan. May may-ari na yung 2 kilo.
Itan mo ti Kunsing dati tilapia tayo.
Ito, 50 na lang. 50 pesos.
Ha? Rung-rung itan ni Lola Kunsing na doon.
Itong bildat natin guys, hindi mabenta guys.
Nagbabagkit ka na?
Tita? Tita Kunsay! Ubo rin daw tawagan ni Tilapia eh.
Kapengin 20.
20?
Ako, vlogger, hindi dala.
Magkano tayo?
50!
50 na lang yan.
Ha? Ikaw?
Oo, magdala kayo.
Sige, paubos na yan.
Dali, paubos na! 50 lang! Ay, si Ate
Thank you.
Ato kay mangkala, kuya.
Mayra. Hindi, dyan oh.
Lima na tubig.
Ay, ate, Bildat.
Wala na?
Ay,
Ayan o, kadami pa.
Oh, bigyan mo ng bildat.
Ay, tayo isang tabo!
Ah, gusto niyang bildat? O, bildat.
Ano? Mabinang nababangla sa ataw?
Ay, hindi po basta't may rep.
Hindi, pataihin nyo pa po yung bildat. Bukas nyo na iluto.
Ay, makikita pa yung araw.
Tay, patay na muna.
Ato, ipabigat ko. Mabigat perde.
Uy!
Lagyan nyo po tubig.
Linisan mo nga yan, ate. Lagay mo sa rep.
Dito pa sinsin na lang
Hold.
Dali na!
Di.
Madi ka no?
Ay, may isang mantay ka namin, ante. Kalapit ang bahay mo, ante. Hindi kami ganun dali.
Ungtan na pa yun.
Awan, pira na ka, no? Kalapit-lapit ang bahay niya.
Dito, gusto mo siya. Magupo ako. Ano, si Tina ang may kasalanan mo.
Hala, masarap ikon yan.
Kainin muna bago mo iprito sa mantika.
Ante, ano dyan mo crispy fry?
Oh, kasarap.
Crispy pa parang ano.
Oh, the best sa bata.
Ay, ba talaga yung negosyante?
Hindi, na-try na kasi namin yan. Proven and tested.
Yan kasi lagi, yan the best na ano namin yan, recipe.
Pili ka, o doon baka may
Marami pa.
Pag pinatikim mo sa bata,
malaki dyan.
Naubos na kanina, 50 na lang yan.
Wala na nga.
Natulala ako. Ano yung sinasabi niya, friend? Sabi yan, tilapia ata. Kamayan mo! Ginto sila doon, wala na rin. Wala.
Sabi namin, pagbalik na lang mamaya, ay naubos din pala.
Yung malalaki sana. Magkano ba yung malalaki kanina?
80 po, 80.
Pero ano, hindi pa nagkakalayo.
Pero mas kaya lang din ko siya, ano na lang pa sa tilapia yan.
Pero almost
Hindi man po nagkakalayo yung size.
the same.
Antay, mas
May pasurot lang na ano.
malaki na
<laughs> Isa.
Wala naman eh.
ngayon.
Gipasurutan lang ni Madonna ng tag-iisa yung kaya ite na malalaki. Na malaki.
Mas malaki lang daw yung ulo.
Yung kay Antay 70, kasama yung tahong. Ay, tahong, yung bildat. Antay, tilapia.
Diyos ko, tagulo namin.
50.
Wala na, tatay.
Mangga, magkano?
Oh, ubusin na! Ubusin na! Ubusin na!
Ay, kala ko tinda nyo na rin.
Pinalabas namin po kanina.
Mami le! Mami le!
Pwede, 120.
Wow! Kung di mo kaya, Antay, bigay mo mamaya pera ko.
Ang gulo guys, ang gulo.
Ay, tilapia, 50!
Dalawa. Isa lang daw.
Isa na lang!
Ilan ta?
50!
Eh?
Darsa, may basag!
Magkakay sa bahay.
Okay, nanay. Ah, bakbakan nyo!
Well,
Wala na.
Ah, may isa pa!
si Ate Maylin ay, wala, pinauwi ko sa bahay nila nagkuha ng
Meron na?
Ayun na siya.
pera.
Kaubusan
May dala-dala siya!
Ay, nakuha niya na?
Ay, wait lang! Oh, kinante.
Wala kayo, nagkakagulo.
Teka lang, isa na lang! Kasi sila kasi.
Okay, sold out!
Ilan yung ilan niya? Ay, dalawa yata ang tinakuha niya.
Ah, Bildat naman tayo, Bildat!
Wait lang, ilan yung nakuha mo kanina? Nabayaran mo na?
Nabayaran na yon.
Oh, ba't ano yung 50 na yun? Ba't magbabayad pa siya?
Magkuha pa daw po.
Oh, ano na ron?
Wala na.
Sa ID ko pala niya.
Ah, wala na, te!
Hoy, kanino yan, ayaw?
Yung malaki ang katibe?
Ah.
Tay, wala na. Ubos na. Ay, yun yung bayad. Ay, bayaran pala.
Ay.
Sorry. Sorry, karate. Sorry.
Hindi pa pala bayad.
Kay ate ko na bayad. Bayad pa tayo kay ate ko.
Thank you so much.
Sabi ko, saglit lang.
Dalawa.
Dito lang din pala tayo makapaubos.
Thank you very much.
Ito, auntie, ay!
Nagpunta pa tayo ng kwan.
Naubos pa ang aming paninda.
Nakon mo ta?
Thank you very much.
Thank you po.
Huwag niyo rin daw tawanan yung tilapia namin eh. Punay ka na rin.
Ayun na Santi Willing mo.
Bildat!
Bildat, 20 isang tabo.
Bildat naman tayo. Isigaw niya naman, Bildat eh.
Isang dakwa 10 ka bildat.
Hala kayo, bildat manon.
10.
Ang sabi gini.
Bigay mo na yung kanji.
Oh.
Tama, maibusan.
Ano siya, bigyan niyo ka, di bigyan ka.
Oo.
Ante, masarap talaga ito, ante. I-try mo yun.
Pero bukas pa yan, ante.
Opo. Ito na yan.
Pasukain mo muna.
Thank you po, ante.
Thank you po.
Salamat po.
Laksan, laksan mo pag nagkano ha, tindahan.
Opo!
Sa sunod, magbili kaming put-put-pot.
May gano'n na kami, oh.
Yan, ito yung aming kinita guys sa aming tilapia. Naka ano rin kami, 2,800 something.
Eh, nasa 3, kwan kasi hindi pa bayad sila kuya ano.
Oo, nasa ano din, 3,000.
3,000.
Kasi may singilin pa kaming tatlo.
Not bad.
May pambili na kami ng fingerlings sa susunod yun. Maghulog tayo dun guys sa ano, sa June kapag ka nagtuloy-tuloy na yung ulan.
Guys, good morning mga ka-dragon. Dito na naman kami ay magaluto ng bildat. Bildat ni...
Ang dandanog na kamay.
Yan.
Meron eh.
Meron na.
Pagburuting mo tada danog na ka ma.
Nimado ko sa kanan, kaya nan.
Dagdagan natin uling.
I-crispy fry natin.
Oo.
Kami ng first prize.
Yan. Dito tayo guys magluto sa likod dahil sobrang init din sa bukid ngayon. Mainit din sa kubo.
Ano bang masarap na luto? Anong request ninyo?
Dito muna tayo magluto-luto sa likod bahay.
Fried or may sabaw? Na? Lumlum na.
Na yung bakasyonista.
Wow! May pasalubong si Papa Dan.
Bakit?
Oh, wow, ah.
Wow!
Look, ah. Wow!
Pasalubong kay Papa Dan.
Ubong! Thank you, Papa Dan.
From Baguio. Sana all naka-Baguio.
Are you happy?
Say thank you po. Wala, parang kasarap to, oh.
Lala? Pumot. Ano walang tao dun eh.
Cornect.
May sangal ko na eh. Ano to eh, kaldero ko dakkan.
Malinis na ng tubig. Ay, hindi na kayo maghanap ng pagkuhanan nyo.
Kunantay mo lang kaya.
Kalalaki ng laman niya, no?
Oo.
Matataba nga. Tingnan
Katataba.
Na?
mo yung sabaw niya, oh.
Achin!
Parang gata.
Oh. Ayan ang mga ano yung pangpagatas. Yung sabaw. Bigay nyo kayo sa mga nagpapadidi. Ni, siyang yang oh, nandun na naman.
Mataba rin, ante?
Oh, kataba nga, oh. Kaya bildat pala.
Tingnan mo yung sabaw niya ay kabila. Ay kagata.
Ang lalaki.
Ang last hindi ko pinagpada.
Napwede pa po.
Yung nagbago.
Pwedeng gawin kanto nga nga. Ayan yan.
Pwede pang Idok ni sir, barbecue.
Hindi, lutong.
Oh, nag-barbecue na tayo dati. Pero ang gusto nyo kasing luto, yung fried eh. Maraming yung luya at saka ano, sibuyas.
Pirito na.
No. No.
Ibang bansa.
Lang, dami nating tulya ay bildat. Hindi pa yan nabalatan lahat.
Pasok naman na.
Yan, may second batch pa guys. Ayan guys, second batch. Mag-ukis na naman tayo.
3A. Namatay.
Nilagyan na natin ng crispy fry. Paminta pa sana.
Lagyan natin siya ng breadcrumb.
Basain mo kaya konti. Hey! Yung kung sana, strainer.
Meron din sila isa yata.
Tikman niya na oh. Ikaw tayo, hindi pa natikman tong gantong luto.
Patikim ako.
Hatulan.
Favorite ni Balong yan.
Ah, saktong sakto yung dating mo ah.
Paborito ni Balong yan eh.
Angot.
Nakaangot, syempre eh. Advance happy birthday, Balong.
<laughs>
Anong handa mo lang?
Kaya magkuha na lang tayo long.
Yung manulya ka na lang ay mang bildat.
Kaya, ang sarap nga.
Suso mo sa
Kuha ng suka sa inyo long.
Sarap po. JD, gusto mo rin to, JD?
Sayang yung plastic na lagayan.
Basura na yun eh.
Pwedeng refillan ng tubig.
Nagustuhan ni Kuya Juby.
Mag-inom pa oh.
Ito.
Per day. Ayun, nice.
Cha.
Challenge!
Challenge.
Dali na.
100 pesos.
Taste this!
Oh.
Wag na challenge!
Tara, bigyan mo yung upa niyo.
Ako na lang.
Bigay mo yan, ibigay mo yan sa kanya.
<laughs> Mukhang pira ka talaga. <laughs> <laughs>
Mahirap ang panahon eh.
Mahirap ang panahon. <laughs>
Ano ka may pinapasok din ah.
Bigyan mo, tanggalin mo yung tubig.
Isa pa yan, sausaw sa suka.
Meron pa eh.
Sangsang.
Siya, kunin mo yung naka-Wilkins na suka doon siya.
Ubus na.
<laughs> Wala tayong maipon, guys. Napapapak. Ito na yung ating ano, panangalian.
Busog na agad.
Mm.
Ito ko naman oh.
Sausaw suka.
Parang snack to ah. Hindi naman ko ah. Tulad ng ano.
Wala na siyang chicharon.
Yung sa mga kalye.
Ganito. Oo, ganito oh.
<laughs> Kaya, ante?
Dumangas-ngas ka.
Ado naluto mga nagay ko na. Ako magang naluto.
May ibus pa.
Mag-agad mouth. Sarap guys. Tikman nyo talaga to. Apakasarap. Oh, tsura niya pa lang oh. Tingnan nyo naman.
Ulam namin ako mag kumain ko tilapia ako gaya mo.
Feeling ko pabinti na lang ako.
Kain na tayo guys. At gutom na ang kuan, Reyna.
Person.
Ang ulam namin ay bildat.
Ito pa ang aming ano, lulutuin no. Dami pa.
Chicharon bildat.
Mamaya na ako, ante.
Pasensya na guys, makalat dito sa likod.
Ayan na sa'yo. Salamat tayo.
Aking kadiri.
Magpatunog kayo.
Sabong mo laki ima.
Huwag kang ipit ko dyan oh, sa CR. Sama ka diri. <laughs>
Oh, bilis, subuan mo na.
Taba, taba, taba.
Kain tayo mga ka-dragon.
Pawak mo yun sa kanya.
Anong oras na ba ito?
Hold mo, hold mo. Hold.
Parang tanghaling-tanghali.
Alauna na daw.
Ha?
Launa na.
Ang ulam nyo ay? I don't know.
Kanin lang.
<laughs> Ay, ano ulam niya?
Ganay bidagi.
Ay, ano?
Chicharon.
Bawal na kanya yan. Kaya tikim nga isa. Suka ta?
Kain na tayo. Kailangan mag-inom muna siya ng tubig bago magkain. Ah!